Okay, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. Kung anumang oras kayo dyan, nanood po sa aking video. Magandang araw sa lahat. Itong umaga, mayroon tayong uh, gawin naman na unboxing sa atin pong uh, pira na nabili na Indian coins. Volume round. So, United States ang location nito. So, ito po yung uh, package natin. So, ang pira nating uh, nabili ay ten dollar. So, napakaganda. Uh, subscribe mga kaibigan para kung mayroon kayo dyan na hawak na pera na tulad nito o kakaiba pang mga pera, mga bigcoins na akin po yung bibilhin. So, comments lang kayo sa comment section. Subscribe, baryador, share, at saka pindutin ang bell button para update kayo sa mga new video na akin pong i-upload. So, ngayon, mag-unbox po tayo. Bubuksan po natin itong uh, uh, ano natin. So, ito. Uh, napakaganda. Yan po ang uh, pira natin. So, nineteen oh seven. Ang pira natin is nineteen oh seven. Ang composition nito is silver. So, napakalaki yung pera natin. nineteen oh seven. Yan po yung kanyang uh, obverse. Yan po ang reverse. So, ang weight nito is uh, thirty-one point grams. So, saktong-sakto ito. Kasi napakalaki, napakakapal. So, silver, thickness niya is three point. So, yun po ang laki. Napakalaki rin. Yung pong uh, pera na binibili. Uh, comments kayo kung mayroon kayong mga pera na kakaiba dyan. Mga big size. Big size po ang hinahanap ko tulad nito. So, mayroon siyang uh, three point millimeter ang thickness niya. So, ang timbang niya is thirty-one point grams. So, yun po. Uh, subscribe lang tayo, baryador, share sa friends natin, hit the bell button para update kayo sa mga new video na akin pong i-upload. Thank you so much. God bless you all. Bye-bye.